Eto na nga no, pagkatapos mabokya sa limang laro, natauhan na ang Converge Fiberxers dahil pinalitan na nila ang kanilang import na si Tom Vodanovich ngayong P B A Commissioner's Cup. Ipaparada ng Fiberxers ang six foot seven na si Jamil Wilson mula sa Wisconsin, U S A. twenty fourteen N B A undrafted, pero nagkaroon ng pagkakataon na makapaglaro sa liga matapos maging isa sa mga kauna-unahang makapag-sign ng isang two-way contract para sa L A Clippers at G League affiliated team na ito na Agua Caliente Clippers noong August twenty seventeen. Naging maganda naman ang kanyang stats suot ang Clippers jersey. Nag-average ito ng seven points, two point one rebounds sa fifteen games. Nagtala pa nga ito ng career high seventeen points sa five of seven three-pointers in nineteen minutes playing time. Pero nagdesisyon pa rin ang Clippers na i-waive ito noong January twenty eighteen. Pagkatapos ng kanyang N B A experience, nagsimula na ang kanyang international stint. Naglaro ito sa Uruguay, Italy, Russia at ang huli nga ay sa Venezuela. Typical small forward ang laro ni Wilson. Athletic na marunong umatake sa basket at may tira sa labas. Maganda naman ang chemistry ng Converge. Balanse ang kanilang team, may legit big man, maganda ang komposisyon ng kanilang guards. Pero ang problema nila ngayon ay ang kanilang opensa sa pagkawala ni na Maverick Ahanmisi at Jeron Teng. Tanging si Jerrick Balanza lang ang local player na nakaka-double digit sa scoring kada game. Habang ang kanilang import na si Tom Vodanovich ay hirap makapag-provide ng opensa para sa Converge. Nag-average nga lang ito ng twenty points per game, mababa sa kung ano ang in-expect sa isang import sa P B A. Base nga sa stat mula sa P B A dot P H, mas mataas pa ang points per game ni Arvin Tolentino sa kanya na may twenty-three point eight points per game. Kulelat din ang Converge sa puntos na may ninety-two point four points per game lamang. Nagtataka nga ang marami kung bakit ngayon lang nagpalit ng import ang Converge. Marami tuloy ang nagdududa na baka sinasadya lang nila na magpakulelat sa standing. Alam naman natin na sa P B A, ang kulelat team ang siya makakakuha ng first overall draft. Preparasyon na kaya ito ng Converge upang makuha nila ang first overall draft pick kasabay ng pagpasok ni Justin Baltazar? Alam naman natin na magamat hindi pinayagan ng P B A na mapabilang si Pampanga Governor Delta Pineda sa P B A Board of Governor ay meron pa rin itong impluwensya sa Converge, kung kaya't isang basbas lang ni Governor Pineda ay pwedeng magpadraft na si Balti sa P B A basta ang Converge lang ang makakakuha sa kanya. Hmm, medyo interesting ito, no? Pero ano sa tingin nyo? Sinasadya ba talaga ng Converge na magpatalo o yung tinatawag na tanking para masiguro na makakuha nila si Justin Baltazar?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.